Siguro natin na magsasagawa ng sariling hearing si ah, Senator Bato. Tama-tama. Nasa linya po natin ang uh, Chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous uh, Drugs. Nasa linya po natin si Senator Ronald Bato de la Rosa. Senator, magandang magandang araw po.
Magandang araw sa inyo at sa ating mga taga-subaybay. Magandang araw po sa ating lahat.
Opo, Senator, mukhang matagal na tayo hindi nag-uusap. Ah. Kumusta na po kayo?
Ay, okay lang, okay lang, uh, okay lang po.
Mm.
Uh, andito ako ngayon, umiikot ako sa Palawan.
Ah, nasa Palawan po kayo.
Uh, namamasyal. Opo, opo.
Opo, opo, opo. Okay. Ah, men, men, ah, istorbohin ko lang po kayo ng sandaling-sandali lang po ito. Nabalitaan po namin na kayo po ay mag-uusap ni ah, ah, Senate President ngayong weekend regarding po dun sa ah, yung pagka parang hiling niyo po yata na magkaroon ng sariling ah, Senate hearing regarding para ma- matapatan yung hearing po na nangyayari dun sa sa Congress po.
Yes po.
Go ahead, Senator.
Yes nga, ay, yun nga nakikita namin, no? Uh, since uh, uh, nakikita natin na maraming, maraming uh, mga kasinungalingan na nangyayari dyan sa ginagawang hearing ng Quadcom dyan sa House of Representatives.
Opo. Mm-mm.
Uh, the public deserves to know the, the truth. Kung kailangan natin na magkaroon ng parallel investigation dito sa Senado.
Mm-mm.
So, sinabihan ko ng ating uh, Senate President na gusto ko sana na kasi hindi pa mairita, no, kung yung formal hearing na gagawin ay uh, kailangan ng resolution, eh, sa pagkatapos, pagkatapos pa ng undas, yung pagbalik namin sa pag-resume ng aming session sa Senado.
Mm-mm. Sa break, opo.
Kasi naka-break kami ngayon.
Mm-mm.
Pero sabi ko, pwede namang uh, gagawa ako ng uh, motu proprio kahit wala pang, uh, wala pang uh, resolution, motu proprio investigation ang gagawin ko uh, para dyan sa mga issue na yan.
Mm-mm.
But uh, siya ay nagmungkahi rin na baka pangit na lalabas na uh, ikaw ang mag-testify dahil isa ka sa mga uh, akusado doon sa lower house.
Opo. Opo.
So sabi ko nga, alam mo, nai nahihiya na akong gagawin yan dahil uh, baka sabihin ng taong bayan na uh, nga, mayroon akong self-interest, no?
Mm-mm.
May, kasi uh, gusto ko lang gamitin yung aking uh, committee para i-clear yung aking pangalan.
Mm-mm. Opo. Opo.
Pero uh, sabi ko, mukhang uh, kinakailangan na talaga na magsagawa ng hearing ang Senado.
Mm-mm.
Kaya sabi niya, sige lang kung uh, kuwan, uh, sa suggestion niya, uh, Committee of the Whole na ang gagawin namin para kaming lahat ng senador ay uh, mag-attend at uh, doon, doon tatalakayin yung mga issues na yan.
Oo, oo, oo.
So ako po, wala akong problema. Yan nga, mamahihain naman tayo eh.
Mm.
Hindi naman tayo yung mga abusado na kung makahawak ng power ay uh, gagawin, gamitin yung power sa pang-personal na agenda.
Oo. Mm. Mm.
Kaya Sabi ko, sige po, uh, walang problema. Uh, kung sana yung uh, motor, yung gagamitin ng uh, uh, Committee of the Whole ay motu proprio powers din para hindi na maghintay ng opening ng uh, ng uh, ng uh, ng uh, resumption ng session dahil matagal pa yun eh.
Mm. Mm-mm.
November uh, after uh, Undas pa yun. So sana, sabi ko, so, so during the break we can start the motu proprio investigation of the Committee of the Whole.
After the break pa, opo. Mm-mm. So ang uh, okay po sa inyo after the break na, pero parang uh, nasabi ho ni Mister Uh, ni parang ang dinig ko parang kahit break uh, pwedeng umpisahan, parang ganun po yata, Senator, ang uh, narinig ko kay Senate President eh.
Ya, yan nga, yan nga, uh, kahit na break pwedeng uh, umpisahan uh, using our motu proprio powers.
Oo, oo. Opo, opo.
O pwedeng uh, umpisahan yan sa break kung gugustuhin nila ng uh, uh, ating mga kasamahan.
Opo, opo. Kasi oh, mer meron ho isang issue at um, um, I'm really sorry for asking this, uh, Senator. Um, ganito ho ba daw ang mangyayari?
Yes, yes.
Pagka kayo daw po yung uh, parang inaakusa tapos uh, haharapin nyo daw po yung uh, mag-aakusa, hindi ho daw ba magkakaroon ng problema yon?
Oh, ma- mayroong problema kapag ang uh, haharap ang mag-chair ay gagawa na kasinungalingan.
Mm. Oo, oo.
Uh, pero kung habol natin ay katut- katotohanan lamang, gusto natin palabasin ang katotohanan kasi alam mo, sobra-sobra na talaga eh.
Mm.
Uh, yung uh, kun- ang nangyari ngayon, yung mga konbiktado na, na drug trafficker, yung mga drug lord, yung mga drug lord protectors, yun ang pinapaniwalaan nila.
Mm. Oo. Mm. Mm.
At uh, ang nagiging kontrabida ngayon, yung mga pulis na na nagpapatupad sa war on drugs. So kaya kailangan ng balance, fair, at uh, uh, yung katotohanan talaga ang lalabas.
Mm, mm.
Hindi man na porque ikaw ang chair, gusto mo lalabas sa investigasyon mo ay pabor sa iyo lahat.
Mm. Mm.
Ay hindi, hindi mo man pwedeng lukuhin ng taong bayan. Ang taong bayan ay nanonood, nagmamasid sa ginagawa mo.
I agree. Opo.
Uh, you will self-destruct. You will self-destruct kung uh, gagawin mo yan.
Mm.
Pero ang ako lang talaga, mm. meron na, meron na talaga kong mga punto na gusto kong uh, to set the record straight uh, because the public deserves to know the truth.
Oo, tama.
Lalong-lalo na yung mga kasinungalingan na sinasabi ni uh, Major Espenido, yung sinasabi ni Kerwin Espinosa, uh, yung uh, si dating mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog, yung kasinungalingan niya, yung kasinungalingan ng uh, konbiktado na drug trafficker na dating intelligence officer ng uh, Bureau of Customs, na kung ano-ano pinagsasabi ngayon, iba naman yung sinasabi niya noon sa sa Committee on Justice hearing ni Senator Gordon noong uh, last uh, Congress.
Mm. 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 Mm.
So, diyan natin malalaman kung ano katotohanan kapag tayo maggawa, magsagawa na ng investigasyon.
Iyon. Senator, yung buwang hong uh, ini-invite ng Quadcom, meron ho kayong uh, sariling uh, pwedeng imbitahan na hindi pa umaapir sa Quadcom, uh, Senator?
Halos lahat ng inimbita nila, pwede natin imbitahan. At ang pinaka-importante niyan, imbitahan natin si Pangulong Duterte.
Okay. Oo. Iyon. Oo, okay, okay.
Si Pangulong Duterte mismo, imbitahan natin para uh, magsalita siya doon sa uh, Senate Committee on the Whole.
Oo. Opo. Opo. Ah, nabanggit niyo na ho si ah, dating President ah, Duterte. Ah, ito po ba'y napag-usapan na ninyo? Ano ho ang kanyang ah, opinion din eh, dito sa nangyayari sa Quadcom?
Hindi pa namin napag-usapan, no? Ah, yung, yung, yung kwan, ah, alam mo, malungkot siya, malungkot siya sa mga nangyayari.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, pero itong pag-appearance niya, appearance niya sa, magiging appearance niya sa uh, Senate Committee on the Whole, kung ito ay magkakandak na ng uh, parallel investigation, uh, hindi pa namin napag-usapan, pero my assumption is that uh, I strongly believe na siya ay dadalo uh, sa, sa Senado dahil uh, alam ko mas uh, tiwala siya sa Senado kaysa House of Representatives.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mas uh, komportable siya at uh, mas uh, mas uh, one, mas, mas uh, nirespeto niya yung uh, Senado.
Mm-mm. Opo, so, opo.
Kaya siya ay dadalo.
Opo, ina-assure niyo po ang taong bayan na kasi kaibigan niyo naman po si ah, P R R D, so pwede niyo pong i-assure sa taong bayan na ah, pupunta po siya kung sakasakali po na matuloy yung Senate hearing ng ah, ng ng ng, ah, ng Senate.
Yes, uh, barring any complications, mm.
Mm.
barring any complications, my personal and I, uh, ano, assumption talaga is atin dyan, na atin siya.
Oo. Opo, opo.
Kahit na, regardless na hindi ako ang mag-preside, uh, hindi niya ka-partido ang mag-preside, basta Senado mag-imbita uh, sa kanya, I, I presume na mag-attend siya.
Mm. Mm. Opo, opo. Meron pa ho ba kayong ibang personalidad na nasa isip ngayon, na nasa listahan po ngayon, na inyo pong iimbitahan kung, mat- kung matutuloy po itong Senate hearing, uh, Senator?
Yung, yung mismo, yung si General, si Colonel Garma, si Colonel Garma, imbitahan rin natin yan.
Oo.
At uh, halos lahat, halos lahat ng mga naimbitahan nila, imbitahan rin natin sa ating uh, parallel investigation.
Mm-mm. Oo, lahat po ng imbitahan ng Quadcom na pwede nyo rin pong imbitahan, gusto nyo rin pong ma- meron po kayong sariling mga set of questions na pwedeng itanong sa kanila, Senator.
Yes, yes, yes.
Yon.
Oo.
Opo, opo. Okay, Senator, maraming maraming salamat po sa oras na binigay nyo sa amin. Ha? Pasensya na ho sa istorbo. Maraming maraming salamat po. Ah, Senator, ingat po kayo.
Mar- maraming, maraming salamat at good morning sa ating lahat.
Chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, si Senator ah, Ronald Bato de la Rosa.